Yes guys, welcome back to my channel. At uh, uh, sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe, at uh, subscribe na po. And don't forget to hit the notification button para updated po tayo sa mga i-upload nating video. Alright guys, uh, for this video, uh, tutulungan ko po kayo at bibigyan kayo ng idea paano po mag-renew, uh, lalo-lalo na sa mga uh, kabaro natin, uh, mga kapatid nating seaman na magre-renew po ng N C three or the National Certificate. Okay? Uh, sige guys, let's go!
Pag kasama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita
Alright, once again, welcome back. At uh, yun nga, tutulungan po natin yung mga kapatid o kabaro nating mga seaman or seafarer na mag-renew po ng kanilang N C three or uh, National Certificate. Uh, your, ito po, or ship's catering. So, ito, ito po yung mga requirements natin. So, first, uh, syempre, pupunta po tayo sa pinakamalapit po na TESDA, kung saan magre-renew po tayo ng ating National Certificate. So, bago pa tayo pumunta doon, ito po yung mga requirements po nila. So, una, yung sea service. Ayan. Yung sea service po, binibigay po ito bago po tayo mag-disembark sa ating uh, working vessel na pinagtrabaho natin or na natapos nating kontrata sa isang barko. Binibigay po ito, yung sea service, sa mga crew na bababa. Okay, then three pieces passport size na I D picture. Yun po. Then, Xerox copy po ng Seaman's book, yung front page. At ganun din po sa passport, yung front page din po, Xerox copy. Then, uh, pa-Xerox din po natin yung uh, last uh, arrival or departure. Yan po yan sa passport. I, i, nakatatak po yan sa passport is Xerox lang po natin. And then, the, syempre, yung original copy po ng N C three natin. Yung i-renew po natin na certificate. Okay? Then, the last three, yung payment natin is one hundred pesos lang po. Okay? So, ganun lang po ka uh, mura yung uh, pag-renew po ng uh, N C three or the National Certificate. Okay po? So, yun po yung mga requirements natin para pagpunta po natin sa TESDA is uh, ready na, ready na po tayo. Magpipila lang po tayo. Kuha po tayo ng number sa guard. Uh, yun, or ma-renew po natin yung ating N C three. So, mga half day lang yun, o ilang oras. Depende po sa pila sa TESDA po or sa mga kumukuha ng uh, or magre-renew po ng N C three. Okay? Hope uh, na uh, natulungan ko po kayo or nabigyan ko po kayo kahit konting idea po sa pag uh, re-renew po ng ating national certificate. Okay? So once again, maraming salamat, and uh, sa mga hindi pa po nag, nakapag-subscribe, uh, yun po, subscribe na po, and then for, don't forget to hit the notification button para updated po tayo sa ating uh, uh, ina- um, ina-upload na video. Okay, nauutal na po ako. <laughs> So, maraming salamat. N C three, yun po yung uh, uh, topic natin ngayon. So, hope nabigyan ko po kayo ng uh, kahit konting idea. So, ciao!
I just don't wanna waste another day. I'm trying to make things right, but to shove it in my